Hello mga tao, welcome to my another video. This is Aecy Shya. So, kamusta ang lahat? No? So, pasensya po, matagal na hindi ako nakapag-upload ng video dahil sa katatapos lang ng Ramadan. Noong kasagsagan ng Ramadan, ang laman ng utak ko, hangin. So, hindi ako nakagawa ng video dahil pagod. So, kamusta sa mga viewers ko, sa mga subscriber ko, sa mga katsikahan ko, kamarites ko araw-araw. <laughs> Itutuloy natin ang paggawa ng video. So, itong topic ko ngayon about sa long distance relationship, L D R, kamo. Nag-uusap na kayo palagi sa mobile, di kayo sa laptop, diba? Suggestion lang to ah, ang ibibigay ko. Itong topic ko, para lang to sa mga babae or Pilipina na may ka-L D R na Pakistani. Ha? Hindi ko alam yung mga status ng ibang lahi. <laughs> Pakistani lang ako. So, marami-rami naman din ang mga babae or mga Pilipina na may ka-L D R na Pakistani. So, pag based sa experience ko, tapos clarification, comment, pero nasa inyo kung gusto nyo mag, ano ba, maging masaya yung buhay nyo pagdating ng araw, baka para hindi nyo naman pagsisisihan yung naging desisyon nyo kung ito ba talaga ang tao or itong napili nyo na maging partner nyo sa buhay nyo. Itong ibibigay ko lang ng mga senyales. Ano bang senyales? Sign. Okay? Sign. Kahit nag-uusap lang kayo through phone, malalaman mo na merong senyales na pwede mong tandaan. Okay? So, itong mga senyales na di seryoso si Pakistani, ito yung topic na ibibigay ko sa inyo. Pero, kung gusto nyo magtanong sa akin, dahil lahat tayo may iba-ibang karanasan, no? Pwede nyong i-share sa akin o pwede nyong pwede kayong humingi ng advice sa akin through messenger, pero ilagay ko to <laughs> sa video ko sa huli na. Kasi para tingnan nyo kung ano yung nangyayari sa video ko. <laughs> Para marinig nyo naman kung ano yung sinishare ko, mapag-isipan nyo balang araw or hanggang sa ngayon or kasagsagan ng relasyon ninyo na hindi pwedeng isundin yung mga gusto ng lalaki. Kasi mga babae tayo.
Kailangan meron tayong rights at freedom. Walang pilitan kung ayaw mo sa lalaki, di ba? Kung meron kang nakitang hindi siya dapat karapat-dapat sa buhay mo, hanggat maaga pa, iwasan mo na ang lalaki. So, ano-ano ba yung mga ibibigay ko sa inyo na mga senyales na hindi seryoso si Pakistani sa inyo? Una, yung pagdating sa money involved. Okay? Hindi maiwasan or minsan, alam nyo naman yung mga lalaki, pag ka-L D R, hindi mo alam ang sitwasyon niya dito. So, dating sa money involved, pag lagi nagpaparinig ng ganito, kailangan ko ang ganitong bagay, ganito may sakit sa pamilya namin, for emergency, kailangan ko ang pera. Pero kung gusto mo na magbigay kusa, di magbigay ka. Pero pag sinabi niya monthly allowance, Jesus Mariosep, tumigil ka dyan. Kalalaki niyang tao, nagpaparinig sa'yo ng pera, hindi yan pwede sa relasyon. Kahit matagal na kayo. Once lang or dalawang beses or tatlo, pwede kang magbigay. Kusa lang, pero hindi basta-basta. Hindi yung lahat-lahat ng mga savings mo, <laughs> ibigay mo sa lalaki dahil ano mo daw, naawa ka. Pero hindi pwede. Kasi ongoing yung relasyon nyo, kailangan tignan mo talaga ang katayuan ng isang lalaki. Pag money involved, senyales na yan na hindi seryoso si lalaki sa inyo. Okay? Tandaan nyo, pag money involved, mahirap kaya hanapin ang pera sa ngayong panahon. Kaya, ano kayo, mag-budget. Kung ayaw niya sa'yo, dahil hindi mo na bigyan ng pera, di maghanap ka. Madami naman mga lalaki, di ba? Walang pilitan. Kung ayaw mo, di wag. <laughs> Di ba? Okay? So, ang ikalawang senyales ay kung mabagal at late yung pag-message sa'yo. Halimbawa, nag-message ka ngayon, hindi niya na-replyan. Tignan mo muna sa Chrome app kung anong oras dito at sa'yo dyan. Tignan mo. Kasi malalaman mo talaga ang lalaki kung seryoso sa'yo. Diba? Ongoing yung relasyon nyo, kailangan, ano mo, tignan mo talaga. Baka may trabaho siya or meron ginagawa, pero kung hindi man lang siya nagpaliwanag na may trabaho siya, no, yun na, senyales na yan na di seryoso si lalaki. Tapos yung mga nag-cheat sa'yo or nagsisinungaling, yun pala, May schedule yung pag-message sa'yo o pag-usap sa'yo. Hindi mo alam, lima pala kayo. Kasi hindi mo alam yung sitwasyon dito. Kung ano man na yung buhay-buhay niya dito, senyales na yan na hindi seryoso si lalaki. Siya nga pala, ang kultura ng mga Pakistani regarding sa paghanap ng partner nila, arranged marriages. Okay, arranged parents or guardian, kung sino pa yan ang nakaano sa kanya, yung mas matanda sa kanya, kuya niya or ate niya, arranged marriage. Bihira dito ang love marriage. Tandaan ninyo. Kasi baka meron kayong nakilala na Pakistani sa Facebook, tapos palagi kayo nag-uusap, nagkahulugan na ng loob, na-inlove ka na sa kanya dahil matamis siya magsalita, hindi mo alam, meron palang ka-arranged marriage. Sa umpisa pa lang, tanungin mo. Kasi magaling sila magtago ng sekreto. Pag, tina- pag nagsinungaling at nag-cheat na talaga, senyales na yan na hindi siya seryoso sa inyo. Okay? Ang dali. <laughs> Kasi ang pagkaintindi ko sa mga lalaki na to, no, wala talaga silang karapatan na suwayin yung mga nakatatanda sa kanila, katulad ng magulang nila, mga kuya nila, or auntie, or mga, kati, uh, mga tiyahin nila. Wala silang karapatan suwayin. Unless kung kaya nila talaga tumayo sa sariling mga paa nila. Pero nakikita, nakikita ko dito kahit may trabaho pa yan, kaya niyang mm, buhayin yung magiging asawa niya. Pero nakadepende pa rin sa magulang. Kaya mag-ingat kayo kung nakikita nyo to na may senyales na ganito, hindi yan seryoso si lalaki. Tandaan ninyo, cheating at lying, masakit, di ba? Yung iba nga eh, nagtatrabaho nga sa ibang bansa, sinasabi na binata, yung pala may asawa dito. Ang galing nila magtago, no? <laughs> Magtago ng sikreto. Nagsisinungaling. <laughs> Diba? Tapos ikaw, feeling mo, ikaw na lang, ikaw talaga yung babae sa buhay niya, pero yung pala, <laughs> gagawin ka lang for option. Kung nasa abroad siya, ikaw yung asawa niya. Pagdating dito sa Pakistan, mayroon palang <laughs> original na asawa. <laughs> Kasal. Diba? Madaming anak. Oh, gusto nyo? Ang mga senyales na hindi talaga seryoso si Pakistani sa inyo. Pero, meron pa akong idagdag.
Ang itong si-, senyales na to talagang hindi pwede. Kasi malaya tayo. Kaya natin tumayo sa mga sarili nating mga paa. Kung walang lalaki, mabubuhay tayo. Diba? Kaya natin maghanap ng trabaho para sa sarili natin. Dito, pwede nila makontrol o i-manipulate ang asawa nila. Kung nakikita mo sa relasyon nyo, lagi ka na lang kinokontrol. Ano ba ang manipulate? Pwede kang kontrolin or sa lahat ng bagay, sa lahat ng paraan. Katulad ng, halimbawa, vibes kayo ng pinsan mong lalaki. Lagi kayo nag-usap. Okay. Tapos, pinagbawalan ka. Sign na yan na manipulation. Okay? Manipulate. Controlling. Kinokontrol ka niya. Ayaw kanyang makipag-usap doon sa pinsan mong lalaki dahil lalaki yan. Kasi dito, no, pwede nilang asawahin yung pinsan nila. First cousin. Magkapatid yung nanay or magkapatid man yung tatay, magpinsan yan. First cousin. Okay? Pwede nilang asawahin. Pag meron kayong na chatmate, chatmate, kasi first time pa lang, no? Halimbawa, nag, ano na kayo, knowing each other, ganito, ganyan. Tapos, gusto niya kunin yung mga account mo sa Facebook mo. Tapos, titingnan doon kung sino yung mga kaibigan mo. Tapos, meron ka mga pala, madami kang lalaking barkada. Tapos, gusto kanyang kontrolin. Which is hindi pwede. You have a rights and freedom na maghanap kung sino yung gusto mong kaibiganin. Chatmate lang yan siya. Ha? Wala siyang karapatan. Kung nakikita mo to na isa to sa mga senyales sa relasyon nyo kasi L D R pa lang kayo, iwanan mo ng lalaki. Kahit mahal na mahal mo pa rin yan. Kahit mahal mo pa siya. Okay? Kasi problema yan pagdating ng araw. Feeling mo, pinasok ka sa, ipinasok ka sa isang hawla na hindi ka makalabas. Wala kang karapatan na gawin kung gusto mo. Pero pag nandito ka na talaga sa, ano, sa lugar nila, magmasid ka muna, pag-aralan mo. Bakit bawal ang lala ang mag-usap, makipag-usap sa lalaki, okay? Kasi Muslim. <laughs> Muslim, no? Ewan ko kung bakit. <laughs> So, itong senyales na to na gusto kanyang manipulate o kontrolin, ita, isa na to sa senyales na hindi seryoso si lalaki, okay?
Bawal kontrolin ang isang babae kasi nagisnan na natin na we have a rights, freedom, kung anong gusto natin sa buhay, okay? Chatmate lang siya, hindi mo pa asawa or hindi mo pa napakasalan, okay? Yun lang. Tapos, ito pa ang pinaka-importante talaga sa ano no, sa relasyon. Kasi L D R pa kayo, kailangan talaga magplano. Pero mga lalaki na ano lang, yung easy peasy or go with the flow lang. Walang plano ba sa sarili niya, walang plano sa relasyon ninyo, walang plano sa buhay. Go with the flow lang. Hanggang kailan kayo magkaibigan, hanggang kailan kayo mag-usap through online. Diba? Kailangan may plano. Hindi pwedeng dapat kailangan kung seryoso talaga si lalaki, magplano kayo. Pero meron mga lalaki na ikaw na lang bahala kahit mag-process ng visa o kahit mag-research ng visa na pupunta siya ng Pilipinas, ikaw pa ang gagawa noon. Kailangan niya talaga mag-research kung anong kailangan niya sa visa. Hindi pwedeng go with the flow lang na ikaw na lang kaya, ikaw na lang, uy, yan, oh, you, you do it, you do it, you do it. Hindi ganon. You do it for yourself. <laughs> Sabihin mo kung marunong kang lumipad, di, lumipad ka. Wala kang pakpak. Ang go with the flow, minsan, maganda to kung umaayon yung lalaki sa'yo. Sa mga desisyon mo, go with the flow. Pero pag salungat ang lalaki sa'yo, na pinapaubaya lang lahat-lahat sa'yo, ay wag na oy. Senyales na yan na hindi seryoso si Pakistani sa inyo. Go with the flow. Ganito lang. Tapos, sa edad, depende. Kasi meron mga lalaki na medyo bata sa inyo, pero ang utak matured na. Siya yung talagang gumagawa ng paraan sa relasyon ninyo. Pero pag ikaw lang palagi, kasi hindi ganun ang buhay na go with the flow. So, ito ang masasabi ko sa inyo, ha? Kailangan kung may ka-L D R kayo, tingnan nyo muna yung ano, personality, personality ng isang tao. Huwag kayo muna maniwala na pag sinabi niya, ah, pinakilala na kita sa parents ko, ganito, ganyan, pupunta ka dito. Ikaw naman, dali-dali ka naman, anong gagawin mo, wala kang plano din. Tapos sabihin niya, eh, sabi, tapos sasabihin niya, siya na daw bahala sa pamasahe mo, sa lahat ng gastos mo. Ay, excuse me. <laughs> Tanungin mo muna kung ano yung mga pinag, ano nila dito, kabuhayan nila. Yung pang-araw-araw nila, saan sila kumukuha ng pagkain nila. Sino-sino yung kasama sa bahay, saan sila ba nakatira. Tingnan mo. Huwag ka agad maniwala na Ganito, ganyan. Doktor ako, hindi mo nga nakita yung I D niya, hindi mo nga nakita kung saan siya pumupunta, tapos maniwala ka agad. Aray, wag ganun. Ito pa ang senyales ha, talaga na hindi, senyor, hindi si, seryoso si Pakistani. Yung gusto niya palaging pag nag-usap kayo, no? Kasi meron talaga na feeling niya, pamag, ano ka na, nung on na kayo, di ba? Mag-on na kayo, steady na. Tapos, feeling niya parang pamag-ari ka niya. Feeling niya asawa ka na niya. Di ba? Gusto niya palaging makita yung ba, ano mo, katawan na walang saplot. Umpisa pa lang, halimbawa, nag-start lang kayo ng in one month pa lang yung relasyon nyo. One month ah? <laughs> One month, gusto niya makita agad yung katawan mo na walang saplot. Aray, excuse me, wag mong pakita, oy. Kahit ano lang, ah, uh, yung binte na wala kang ano, ay, wag niyong gawin. Ano yan? Parang pinapababa mo lang sarili mo kasi hindi mo na-meet ang lalaki through online lang. Tapos gusto niyo makita yung katawan mo nang walang saplot. Pakita mo rin. Hindi pwede. Senyales talaga na hindi seryoso sila Pakistani sa inyo. Huwag niyo ipakita. Kung hindi siya pumayag, di i-block mo. Ba? Bakit? Siya ba nagbibigay sa'yo ng pagkain? Siya ba nagbibigay ng allowance sa'yo? Or siya ba ang bumubuhay sa'yo? Ay, huwag kayong ganyan, uy. Huwag mong ipakita. Manigas siya. Kung ayaw niya, di i-block ka niya. Di ba? Ano lang naman dito, patapang-tapangan na sa ano ka, sa tama. Pero kung matapang siya na wala naman sa lugar, di suluhin niya. Huwag niyong ipakita yung sarili niyo. Kahit dito lang. Kasi dito mga babae, hindi nila yan makikita kung ano ang ano. Sumusuot sila ng, ano ba? Uh, dupatta, binabalot pa yan. Yung iba nga, hindi mo makita yung ano eh, yung mukha. Balot na balot. Kamay lang at kamay lang ang makikita mo. Yung paa minsan, hindi mo rin makita kasi sumusuot ng sapatos or sandal. <laughs> Minsan nakamedyas pa. <laughs> Yun, senyales yan na hindi talaga seryoso si Pakistani sa inyo. Okay? Huwag ipakita yung ano nyo, yung katawan na walang saplot. Pakita nyo yung ano nyo, yung patay na kuko ninyo. Ay, pakita nyo yung mga walang kwenta ba? Para matawa naman siya. Tapos, ito pa, Ang importante, ang pinaka-importante dito pag uh, na senyales na hindi talaga seryoso si Pakistani sa inyo, never kang pinakilala sa parents niya. Pero pag pinakilala ka sa parents, it doesn't mean na pabor sila sa'yo. Ha? Pero ikaw, nag-aalinlangan pa, baka kung pagdating mo dito, iba yung madatnan mo. At may feeling ka na parang hindi maganda. Huwag niyo ituloy. Okay? Meron tayong mga instinct na basta kinakabahan tayo na parang hindi maganda. Huwag kayong tumuloy dito. Huwag niyo ipagpatuloy yung pakipagkaibigan niyo sa mga Pakistani na kahit isa lang, ha, isa lang senyales na hindi talaga seryoso si lalaki, talagang hindi seryoso. Okay? Kahit isa, yung pag money involved, hindi yan seryoso. Okay? Pag, kasi pag pera talaga ang pinag-usapan, lagi lang napaparinig, huwag kayong maniwala dyan. Hindi yan seryoso si, si ka-L D R mo si Pakistani. No. Sa oras ng video call or message, di ba? Parang feeling mo may tinatago. May tinatago. Ito, madali, madali mo talaga malalaman kung merong tinatago si lalaki. Halimbawa, tumawag ka, unexpected. Nasagot niya. Pero gusto mong i-open yung ano niya, camera niya. Tapos sinabi niyang may alibay siya. May alibay ah. Malay mo katabi niyang asawa niya. Malay mo katabi nasa ano siya. Kasama niya mga pamilya niya. No? Yun. Ang senyales na hindi talaga seryoso si lalaki kasi tinatago ikaw sa pamilya. Sa atin okay lang, no? Kahit mag-video call ka kasi tayo, no, may mga sariling ano tayo, uh, pagsisikap. Sumisikap, uh, nag, ano tayo talaga, no? Tumatayo tayo sa sariling mga paa natin. Kahit wala magulang natin, marunong tayo maghanap ng pera. Dito, alam nyo, ang sistema dito, ang mga babae na yan, karamihan wala talagang trabaho. Or wala, wala silang mga sariling income. Kaya ang hirap talaga, no? Pag uh, kasama mo yung mga in-laws mo sa loob ng bahay, ay problema. Tapos isa lang yung ano, may sahod or may income, ay, problema. Kasi maraming palamunin. Ang sahod ng isang lalaki kulang. Okay lang kung sa sahod, sumasahod siya ng mas malaki. Okay lang. Pero kawawa talaga. Ano na lang ang mangyayari sa kanila pag ang itong lalaki, itong isang tao na to, siya lang yung may trabaho or siya lang yung may income at medyo at merong nangyari sa kanya, ano na lang ang nagiging ano nila, buhay nila pag wala na ang isang taong naghahanap ng pera, di ba? So, kung merong tinatago, malalaman mo, di ba? Eh, ano mo muna, pag-aralan niyo ang ugali ng isang lalaki. Kung anong lumalabas sa bunganga niya, kung ano yung pinapakita niya, kung merong mga senyales sa mga sinasabi ko na pag pera ang pinag-usapan, laging nagpaparinig, or hum- humihingi palagi ng ano ba, yung ala, alam niyo naman sinasabi ko, di ba? Lalaki yan, gusto niyang ganito, ganyan. Tapos, pag hindi ka pinakilala sa pamilya, senyales na yan. Ito pa, pag mabagal yung ano, yung response niya sa message mo. Halimbawa, uh, ikaw yung nag-message, no? Tapos hindi niya na-replyan agad within one hour lang. Tapos kung mag-reply siya, wala pang explanation kung bakit mabagal yung pag ano niya, pagsagot niya sa message mo. Senyales talaga, hindi seryoso si lalaki, ay iwanan nyo na or di kaya huwag nyo na pansinin. Okay? Tapos ito pang importante talaga, no? Huwag na huwag nyong ibigay yung mga any I Ds niyo. Yung mga valid I Ds katulad ng mga passport, nandun yung full name nyo, tapos nandun yung signature ninyo, mga telephone number nyo, ay huwag nyong ibigay. Hindi pwede. Malay mo, itong kausap mo, ano pala, big time na manluloko, big time na cheater. Ano ang mangyayari sa'yo kung wala kang malapitan na, ano, dahil may problema ka? Kawawa ka talaga, iiyak mo lang. Okay lang kung iiyak mo. Paano kung iba yung na pumasok sa utak mo, no? <laughs> Kawawa ka naman talaga. Tapos wala ka pang mapagtanungan kung anong gagawin mo. So, itong mga senyales, dapat intindihin nyo. I-apply nyo sa mga, sa ano nyo, nagiging ka-L D R nyo. Ang hirap magtiwala kaya sa mga taong kakausap nyo through online. Pa, dapat fair lang. Huwag yung Kasi kung L D R, ang hirap. Katulad na kung nasa Pilipinas ka, andito yung lalaki, or nasa ibang bansa, ang hirap. Diba? So, ang mga senyales na to makatulong sa inyo. Kung hindi talaga seryoso si Pakistani sa inyo, huwag nyo nang ituloy. Palitan nyo na or di kaya i-block nyo ng number niya. Kung problema lang naman ang, huwag nyo na ituloy. Kahit na napamahal kayo or na in love kayo, kung ano-ano pa dyan ang naramdaman ninyo sa lalaki, no? Huwag nyo na ituloy. Please. So, kung meron kayong itanong sa akin, mag-message lang. Nandito yung messenger ko. Uh, message kayo, direct to the point. Madami kayo nagtatanong sa akin. So, yun lang. Take care and see you sa next video ko, no? Kasi tapos na ang Ramadan, free na tayo, no? Free na ako. Yun lang.